MakiRena!
Agoy!
Maki-Alam! Maki-Alam!
Agoy! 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 Agoy!
Maki-Alam!
ninety-one point five Win Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy-parikoy, mga kapitbahay kong pakialamero at pakialamera. Andito na naman ang inyong kumareng dakilang pakialamera. Walang iba kundi si Kumareng MakiRena. Live na live, nationwide, worldwide, and uniwide at your service. Para makialam na naman sa problema ng isa nating kapitbahay na humihingi ng damay. Dito pa rin sa Maki-Alam.
Maki-Alam!
Mga kapitbahay, atake! <laughs> Oh, ayan na, atak na mga kapitbahay. Kuyugin, dumugin ang ating comment section para sa inyong pakikialam. Makialam na sa ating comment section tungkol sa ating dadamayan ngayon na si Dingdong. Dingdong! O, ayan, mag-comment na kayo dyan ha. Makialam sa ating comment section sa ating post ngayong araw na ito sa ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page. Follow lang kayo at makikita nyo na yan agad-agad yung post natin ngayong araw sa Maki-Alam.
Maki-Alam!
O ayan, ready na ba kayo mga kapitbahay? Kung ready na kayo, abay mas ready na ako. Tayo na't pakinggan at makialam sa pinagdaraanan ng ating kapitbahay na si Dingdong ng Parañaque.
Maki-Alam! Maki-Alam!
Agoy! Agoy!
Maring MakiRena, sana mapayuhan mo ako tungkol sa pinagdadaanan ko ngayon. Tungkol sa kasamtingan kong itago nyo na lang sa pangalang Andrea. Nakilala ko si Andrea sa isang resto sa may malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Madalas kasi kami doon ng mga katrabaho ko kaya palagi ko siya nakikita doon at madalas nakakabiruan. Hanggang sa nagkapalitan ng Facebook at number, nagkapalagayan ng loob hanggang sa nagkaroon kaming dalawa ng something.
Agoy! Agoy!
Ayos naman kami dati sa simpleng samtingan lang ni Andrea. Kapag pwede ako at pwede siya, matik may schedule kami.
Agoy!
Pero hindi ko maintindihan kung bakit ngayon iba na yung nararamdaman ko.
Agoy!
Ayoko na ng samtingan, Maring Maki. Parang gusto ko na ng seryosohan. Gusto ko na siyang mahalin at alagaan.
Agoy!
Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya na gusto ko na siyang seryosohin.
Agoy!
Paano ba to, Maring Maki? Tinanong ko kasi siya kung may iba pa ba siyang kasamtingan bukod sa akin. Naging tapat naman siya at sinabi niyang marami kami.
Agoy!
May sponsor pa nga raw siyang seaman.
Agoy!
Natakot lalo tuloy akong umamin na seryoso na ako kasi baka mamaya masaktan lang ako sa sagot niya. Kasi mukhang hustler na hustler si Andrea. Ang hirap niyang iwasan sa totoo lang, Maring Maki. May mga ginagawa kasi siyang hindi mo makakalimutan.
Agoy! Agoy! Agoy!
Kaya sana mapayuhan mo ako, Maring Maki. Hulog na hulog na kasi ako.
Agoy!
Dingdong ng Parañaque.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Nako, Dingdong, Delix! Delix naman talaga. Mukhang uh, bihasa nga, pare. Baka masaktan ka lang talaga dahil nga sabi mo, hindi ba inamin niya sa'yo na marami kayo sa buhay niya. Ang ganda ni Andrea! Abet mo ba yon? Yung gusto mong jowain, minumukbang ng iba. Mukbang yarn? Ano ba yung si Andrea? Buffet? Ang daming ano? Ang daming gustong tumikim. Abet mo ba nga yun? Yung gusto mong jowain, minumukbang ng iba, Kerry Bells mo ba yon? Ikaw, kung willing ka tumanggap ng tira-tira, why not? Pero kung kilala mo naman ang sarili mo, alam mo sa sarili mo kung ano ang kaya mong ibigay, I suggest na ibigay mo sa totoong deserving.
Deserve! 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 Deserve!
O, diba? Eh, mukhang hindi deserve ni Andrea. Hustler siya, pare eh. Kaya sa'yo na nga mismo nanggaling, hustler.
Agoy!
Sorry for the term, pero parang oportunista ang atake ni Mare. I mean, kung wala siyang makukuha, wala ka rin sa kanya, ganun.
Kumbaga, papakinabangan ka lang. Kapag wala ka ng pakinabang, itatapon ko na lang, ganun. O, bet mo ba yon? Kung susyunga-syunga ka, go for it. Go, push, di kita pipigilan. Eh, pero para sa akin, kung ako tatanungin, X, cancel. X, cancel, return back to sender. Soya na, oh. Soya na sa samtingan lang. Go lang doon sa samtingan lang. Wala nang seryosohan kasi nga, siya hindi naman seryoso. Iaanin mo yun. Masas- magsasayang ka lang ng ano eh, ng time at effort mo. Diba? Magsasayang ka lang ng time at effort mo sa taong hindi naman kayang mag-reciprocate o tumbasan yung ibibigay mo. Pero still, nasa sayo pa rin ha. If aamin ka, dapat maging ready ka lang sa mangyayari. Maging ready ka sa isasagot at desisyon niya. Pero wag na wag mo siyang pipilitin ha, utang na loob. Wag mo siyang pipilitin, wag pare. Kachipan. Ah, ah, kachipan ang magmakaawa sa isang tao para lang mahalin ka ha. Truly Wells Boom Bells, kachipan. Sorry pero wag pare ha, wag na wag ka magmamakaawa. Self-worth pare, self-worth. Self-worth. Tumalsik tuloy yung laway ko. O, ibigay mo lang kung ano lang ang hinihingi ng pagkakataon. O kung ito lang ang kaya niyang ibigay sa'yo, di ganun din ang ibigay mo. Mirror, mirror lang tayo. Salamin, salamin. Ganun. Huwag mo itotodo para quits lang kayo. Eh sa umpisa naman talaga, yan naman talaga ang punteriya yung dalawa, di ba? Samtingan lang talaga kayo. Malinaw naman yan. Pero ikaw kasi, ay, nahulog ka be. Ikaw ang talo dyan. Kaya, hinay-hinay ka lang ha. Ikalmahan mo lang pare. Huwag mo itodo para quits lang kayo ha. Ngayon pa lang pigil-pigilan mo na. Ilang madadamay ko sa'yo, pareng Dingdong. Dingdong. Tingaling-aling Dingdong. Ayan po ang problema ni Dingdong, mga kapitbahay. Atake! Kuyugin na si Dingdong sa ating comment section. Makialam na kayo sa ating comment section dyan sa ating F B page, ninety-one point five Win Radio Manila Facebook page.
Maki-Alam.
Makialam, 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 makialam!
Maki-Alam.
Kung gusto nyo rin pakialaman ko ang inyong mga problema sa buhay at pinagdaraanan, willing na willing namang makialam ang inyong kumare. Mag-message lang kayo ha sa aking F B page. Follow nyo lang ako, D J MakiRena on Facebook. That's D J M A K I R E N A. Mag-message lang kayo sa akin ng inyong mga story ang gusto nyong damayan ko at pakialaman. Or sa aking email, d j makirena at gmail dot com.
ninety-one point five.
Win Radio.